Astig na, masipag pa, ayan ang dapat tularan ng mga tambay. Dahil imbis na nagiinom sa Gedli, dito eh busy-busy siya sa pagluluto ng mga hotdog, footlong at Hungarian overload niya. <laughs> Ka-food trip yung intro eh, no? Pero ang lupit na ito guys ha, kasi nagiinuman lang sila, tapos kinabukasan nagtayo na sila ng negosyo. Ganito yung masarap kainuman dahil after nila mag-inom, eh tinutuon nila yung usapang lasing nila na magtatayo sila ng negosyo.
Shoutout sa mga tambay dyan, ma, pengin pera. Shoutout sa mga tambay dyan, trabaho-trabaho din, baka ma-stroke, ma, pengin pera.
<laughs> Sa mga taga Taguig City nga dyan, eh located lang pala sila sa Block sixteen Lot two, Africa Street, Barangay Pinagsama, Taguig City. Hindi mo na nga kailangan pumunta sa Quiapo, Manila para matikman yung overload Hungarian, footlong, hotdog dahil dito sa Taguig eh meron na niyan. Nalalagyan na maraming sauce tapos bubudburan pa na maraming cheese. Sheesh!
Uy, ito na yung order mo.
Tapos, Hungarian Overload, magkano to?
Hungarian Overload. Oh, sixty pesos lang yan.
sixty pesos. Guys, hindi nyo na kailangan pumunta sa Quiapo, Manila kasi dito sa may Barangay Pinagsama, Taguig, eh, meron na nga pala sila ditong mga overload na hotdog, Hungarian. Ito, sixty pesos, overload Hungarian.
Grabe, no?
Pero tinan mo naman yung cheese, oh. Tapos may lettuce, may mga sauce, no? Dito nga lang pala sila sa may Block sixteen, Lot two, Africa Street, sa may Barangay Pinagsama, Taguig City. Bali, ipipin location nyo lang pala yung Palugod Apartment. Doon yung apartment na ano, doon banda. Tapos konting lakad, nandito na sila.
Okay.
Ayan. Bali, ito nga pala yung kanilang uh, business na nag-inuman pa nga daw eh. Di ba?
<laughs>
Ganun yung mag- magandang tama pag lasing na, di ba?
Business talk lang, no?
Oh, business talk. Laki oh. Mhm.
sixty, fifty, eighty na lang, ma'am.
Grabe.
<laughs> Di halatang nasarapan ka.
Overload.
Di halatang nasarapan ka.
Hindi bata.
Tingnan mo. Oh.
Bigyan mo siya.
Yeah.
Hello.
Ang sweet.
Mm, sulit na to sa sixty pesos ha. Ang laki oh.
Bigyan mo.
Mm. Hirap isubo. Ang laki. Mm.
Ang laki eh, no?
No? Pag ganito dapat may kutsara ka na ito sa plato eh. Mm. Mm-hmm.
Mhm.
Sarap talaga ng Hungarian, no? Grabe, nag-umapaw. <laughs> Mm. Ang dami.
<laughs> Ang dami.
<laughs> Boss, ganito talaga serving nyo, boss.
Eto, kahit tignan nyo pa.
<laughs> Ano?
Ito, ay talaga yung serving namin.
Napakadami, oh.
Hindi ba kayo malulugi dito?
Hindi.
<laughs> Grabe, laki.
Lagi masaya yung tao.
<laughs> By the way nga pala guys, meron nga rin palang clothing si Bossing. Ayan. Diba? Bili rin kayo sa kanyang clothing pag bumili kayo ng hotdog. Ito, ito yung kanyang clothing, oh. Yan.
Sheesh!
<laughs> Mm. Mm. Bali, Bossing, anong oras kayo nag-open dito?
Ah, nag-open kami dito, ano, alas diyes ng umaga hanggang eight ng gabi.
Okay, alas diyes ng umaga hanggang eight
Eight ng gabi.
Buti nakaabot pa kayo.
ng gabi. Diba? Buong araw sila nagtitinda, guys. Mm.
Mm. Ganitong mga tropa yung masarap samahan eh, masarap kainuman eh. Business talk lang.
Business talk lang.
Hindi nangangilam na ibang buhay, di ba? Ganun yung magandang tama. Tamang negosyo. Sabi. Sulit guys, mag-food trip na rin kayo dito. Pops guys, teka lang, bago matapos ng video na to, eh, may papakilala nga pala ako sa inyong kape, no? Ito nga pala yung rice coffee ng Grain Smart. Ang kape na gawa sa bigas. Bali no sugar nga pala to, no? Kasi nagpapatamis dito ay stevia. Ayan, ang mga ingredients nito, brown rice, okralin, mangosteen, barley grass, garcinia, moringa. Tapos ang daming mga benefits nito guys. Ayan yung mga benefits, 'di ba? Kaya kung ito ang kape mo, siguradong healthy ka nito.